Sa isang kamakailang panayam, ibinahagi ni Richard Gutierrez ang kanyang maganda at positibong karanasan sa pakikipagtambal kay Ivana Alawi sa kanilang pelikula para sa Shake, Rattle and Roll, Evil Origins. Ayon sa aktor, napakabait ni Ivana sa lahat, masipag, at propesyonal sa bawat eksena. Kahit na natatapos ang taping ng four A M o five A M, hindi siya nagrereklamo at laging buong puso ang pagganap. Pinuri ni Richard ang dedikasyon ni Ivana at kung paano niya naipapakita ang kanyang propesyonalismo sa bawat proyekto. Nakakataba ng puso makita ang isang kasamahan sa set na walang reklamo kahit mahirap ang schedule. Isa itong magandang halimbawa para sa mas batang artista, dagdag niya. Para kay Richard, mahalaga ang magandang samahan sa set, lalo na kapag mahaba at challenging ang shooting schedule. Bukod sa pagiging propesyonal ni Ivana, naibahagi rin ni Richard ang kanyang karanasan sa pagiging bahagi ng pelikula sa M M F F. Bagamat may dugyot na papel ako sa M M F F entry, malinaw ang saya sa paggawa ng pelikula. Masaya na makabalik sa M M F F era at makatrabaho ang mga mahusay na direktor at aktor, sabi ni Richard. Ibinahagi rin niya ang kanyang excitement sa darating na taon. Para sa twenty twenty-six, may nakaplano siyang bagong teleserye sa A B S C B N, na sinasabing magiging follow-up sa matagumpay niyang proyekto na Incognito. Dagdag pa niya, may plano rin siyang sumabak sa bagong pelikula sa Regal Entertainment, na magbibigay sa kanya ng pagkakataong ipakita muli ang kanyang galing sa pag-arte sa iba't ibang genre. Para kay Richard, mahalaga rin ang inspirasyon na ibinibigay ng kanyang pamilya at mga tagahanga. Maraming pangarap ang gusto kong makamit sa aking karera. Gusto kong makatrabaho ang mga magagaling na direktor, makasama ang mga mahusay na aktor na hindi ko pa nakakasama, at ipakita ang aking versatility bilang aktor, dagdag niya. Bukod sa mga proyekto sa telebisyon at pelikula, ibinahagi rin ni Richard ang kanyang pananaw sa pagiging isang modelo at inspirasyon sa mas batang henerasyon ng artista. Mahalaga para sa akin na maging magandang halimbawa sa kabataan, hindi lamang sa pagiging mahusay na artista, kundi sa pagiging mabuting tao sa industriya, paliwanag niya. Hindi rin nakaligtaan ni Richard ang kanyang pamilya. Ayon sa kanya, excited siyang isama ang kanyang mga anak sa panonood ng S R R, Evil Origins ngayong Pasko. Gusto kong maranasan nila ang isang masayang pelikula at makita ang ilan sa mga karakter na kinakatawan ko sa screen, ani Richard. Sa kanyang pagsusuri sa pag-arte kasama si Ivana, nabanggit niya ang mga partikular na eksena na naging memorable. May ilang eksena na talagang challenging, pero dahil sa kooperasyon at dedikasyon ni Ivana, naging madali at enjoyable ang proseso. Ang chemistry namin sa set ay nagbigay ng natural at kapani-paniwalang pagganap, sabi niya. Bukod sa kanyang karera, binigyang diin ni Richard ang kahalagahan ng teamwork sa set. Kapag may magandang samahan sa cast at crew, mas mabilis at mas maayos ang production. Ito rin ay nakakatulong sa bawat isa para mag-perform ng maayos at ibigay ang kanilang pinakamahusay, dagdag niya. Ibinahagi rin niya ang kanyang mga personal na plano sa industriya. Bukod sa acting, interesado rin akong subukan ang ibang aspeto ng paggawa ng pelikula at teleserye, gaya ng production o direction.
Isa itong paraan para mas maintindihan ang buong proseso at mas mapabuti ang kalidad ng aming mga proyekto, paliwanag ni Richard. Ang kanyang karanasan sa Shake, Rattle and Roll, Evil Origins ay isa ring learning experience. Natuto ako ng maraming bagay sa bawat eksena at sa pakikipagtambal kay Ivana. Ang bawat proyekto ay may natatanging aral, at mahalaga na tanggapin ito at gamitin para mas mapabuti ang sarili bilang artista, sabi niya. Sa kabuuan, positibo ang pananaw ni Richard sa darating na taon. May mga bagong teleserye at pelikula siyang nakatakda, at excited siyang ipakita ang kanyang talento sa mas malawak na audience. Marami pang oportunidad ang naghihintay, at handa akong harapin ang bawat proyekto ng buong puso at dedikasyon, pagtatapos niya.